Ito po yung daan papunta doon sa bata na pupuntahan natin mga kapambihira. Grabe ang hirap po, di po tayo makaabante ng mabilis kasi napakasikip po ng daan. Halos magkasya lang po yung ating motor. Pambihira talaga yan. Ayan oh. Ayan. Uh, hello po mga kapambihira, uh, nandito na po tayo sa lugar nila. May ganitong lugar pala po dito na liblib na ano, napakaliit po ng pathway na dinaanan natin at di na po tayo nakapag-video kasi di ko nadala yung attachment dito sa camera natin sa helmet. Oo. Yung pong pathway na nakita nyo is napakaliit. At nandito na po tayo sa bahay nung bata na pupuntahan natin. Ito po yung bahay nila. Oh. Grabe, may ganitong lugar pala dito.
Gulo ng bahay namin, brother.
Nay!
Po.
Pwede na po akong tumuloy?
Ang gulo naman ito.
Ayan, ayan. Nay, magandang umaga. Magandang tanghali pala.
Pasok po. Pasok po at sa... Alam po ang aming...
Oo. Bali, kilala niyo na ako, Nay?
Ano ba?
Paano niyo ako kilala?
Sa ano nga? Sa...
Napapanood niyo na ako? Dati pa.
Lagi ko kayo napapanood ng...
Ah.
Di pa na ano yung account ko, hindi pa na-hack yung isa kong account.
Ah. Anong lugar na nga po ito, Nanay?
Nung maha. Barangay Talusan.
Talusan.
Purok tres ito sa amin.
Purok Tres.
Mm, ang ginang...
Ano po ito? Ah, puro bakawan?
Mm.
Itong lugar ninyo? Hindi po rito nabaha.
Bakawan sa sa... Nabaha, nabaha dito, brother.
Parang delikado dito ah.
Hanggang dito, brother, ang baha dito. Ganyan.
Paano po yan pag nabaha dito? Ano pong...
Nalipat kami sa maayos na bahay.
Ah, nalikas kayo.
Kaya isa barangay hall.
Bakit po nagtsatsaga kayo dito sa ganitong lugar? Ay, ano pong trabaho?
Ay, nandito po ang trabaho ko. Solo parent ako. Nagpapawid yan.
Ah, nagpapawid ito. Ito po ang gawa-gawa nyo. Ay, saka ito.
Yan lang ang, uh, yan lang, brother. Yan lang po ang trabaho ko.
Oo, Nay, kasi ano, ano nga po ulit pangalan nyo, Nay?
Evangeline Elnar.
Evangeline Elnar.
Elnar. Si Kent, Kent James Elnar.
Itong apo nyo to? Apo nyo?
Apo ko yan.
Ito po yung bata na nirefer sa atin ng ano.
Ito mo. Kaya anak ko, humarap ka anak ko. Harap ka at ang gulo ng ano.
Ilan taon ka na, Tutoy?
Sampu po.
Sampu. Akala ko babae ka nung nakita kita sa picture.
Hmm, lalaki siya.
Kailan ang birthday mo? Kailan ang birthday mo?
Alam mo ba anak ko?
Alam mo ba? Di mo na alam.
Hmm, alam mo dati yun.
Ah, mga magulang niya, nanay, nasaan?
May six. Hiwalay sila.
Iniwan sa iyo?
Iniwan sa akin yan. Naalis pa lang yung ama niyan. Yung lalaki, ang anak ko.
Mm.
Yung babae, manugang ko. Nagkahiwalay sila, simulang apat na taon yan, nasa akin yan.
Ah.
May kanya-kanya na silang pamilya.
Pero pinagamot na po yan dati pa.
Dinala na namin niya sa Pedia. Wala silang nakuha.
Tapos, sa pedya.
Ngayon ka, tatlong taon siyang may sakit na ganyan. Tatlong taon siya.
Ganito. Kasi yung sinend sa akin picture.
Dinala namin, dinala namin siya sa provincial hospital.
Oh.
Ayan, nung dalhin namin sa ano, sabi nga nila yung ano, acute severe. An acute anemia severe.
Anemia, severe anemia. Ano daw po ang dapat gawin sabi ng ano?
Severe anemia. Ano ay, ipa-check up ko daw siya sa B M C, sa espesyalista sa Naga.
Hindi niyo nadala.
Hindi po, wala kaming pera.
Kasi hindi rin nakapag-provide yung tatay niya. Wala rin, mahirap din.
Hindi rin po, wala rin po. At bakery lang ang trabaho nun.
Ah, panadero.
Panadero lang siya.
Ah, may mga kapatid po si ano, ano nga?
Solo yan.
Toy, ano nga pa pangalan mo?
Saint James po.
Kent James. Mm. Kent James. Nung sinend po sa akin, hindi pa siya ganyang kapayat.
Hindi.
Mas pumayat pala siya ngayon.
Pumayat na maigi.
Ah, acute anemia, severe anemia.
Acute, uh, severe anemia yan. Tapos sabi ng isang doktor, meron daw cancer sa atay. Sabi ko, aba, Diyos ko po, sinabihan na nga.
Paano kaya po nagkasakit ng ganyan yung bata?
Hindi, hindi ko alam.
Ano kaya pong dahilan? Hindi mo rin alam.
Hindi ko rin alam.
Totoy, anong ano, anong mga nararamdaman mo ngayon sa katawan mo?
Basta,
Anong nararamdaman mo?
Wala po.
Wala. Hindi ka nahihirapang huminga, na, napapa, madali kang mapagod, ganon.
um,
Parang madilaw na rin ang mata niya, ano?
ano ay, nung isang araw daw, nahirapan siyang huminga. Siyempre, nasa trabaho baga ako.
Oo.
Sabi sa akin ay, Lola, nahirapan baga niya akong huminga kanina.
Ay siya.
Ay, electric pan lang siya.
Kanina pala po nagkaya siya lumabas.
Nag-ano, nung mag-aya si Kapitana, sabi ay, maalangoy, Lola, sama tayo.
Oo.
Sabi, oh, sabi ko, sige, sama tayo kahit sabihin pang, sabi ko nga maglangoy, magligo.
Gusto niya makalabas-labas man. Oo, kailangan din po ng ganyan pag may sakit talaga siya. Nakaligo siya, hindi.
Hindi, ayaw niya. Nilamig na siya pagdating doon.
First time niya lang maglabas. First time niya lang.
Nung may sakit siya, ayan. Ngayon lang nag-ano.
Ngayon lang. Ngayon lang siya nag-aya.
Ngayon lang siya nag-aya.
Na-timingan ko naman na, sa ako pumunta, ano po.
Siya nga. Timingan mo naman. Ngayon lang yan nag-akit ng ganyan.
Ilang taon na po siyang ganyan ang sitwasyon.
Tatlo.
Tatlong taon na.
Tatlong taon na yan.
Pambihira eh. Kasi sinend lang din po sa akin yung picture tapos na makita ko, sabi ko, ito gusto ko itong puntahan kasi ito talaga yung kailangan ng tulong. Kent James.
Uh, Elnar. Ang nanay niyan ay nasa tawid lang.
Nasaan si mama mo? Ano, nasaan si mama mo?
Tawid po.
Hindi ka na binibisita dito? Bakit? May iba ng anak? May iba ng pamilya? Ha? Ha? Mayroon ng, may mga kapatid ka ng iba? Hmm, wala pa rin. Wala, ah, wala pa rin siya ibang kapatid.
Hindi po na, ano, sa tatay po, buntis pa lang yung asawa niya.
Sa tatay, wala pa din. Ah.
Sulo ba yun?
Paano kaya po yun? Ang laki na pati ng tiyan niya, no?
Hmm. Eh, kailangan nga daw yan ay madala sa Naga.
Ah, wala po siyang ininom na gamot.
Ano ay, una-una lang.
Yung walang sa inyong nireseta na pang maintenance niya, wala.
May, merong, merong nireseta, kaya lang ay hindi ko, hindi ko nga nabili.
Hindi mo nabibili.
Kulang pa.
Ah.
Eh, ganito.
Patingin daw po.
Ano to?
Dapat nabili niya yan. Dapat mabili ko yan. Tapos ito.
Anti-bac. Wala, wala ka nang nabibiling ganito?
Tapos, hindi pa po ako nakakabili uli. Wala pa po akong pambili.
Kailan, kailan niya ang huling inom niya?
Isang once a day lang po yan.
Hindi, kailan siya huling nag-inom nito?
Kagabi. Ay, nung isang araw pa.
Nung isang araw, naubusan na.
Tapos ito.
Reseta yan galing sa probinsya.
Mm, nandiyan yung mga reseta niya, oh. Nasa ano, nandiyan sa, nandiyan ang mga reseta niya. Hindi ko, hindi ko tinatapon. Ito.
Hmm. Kent James, anong ano, anong pangarap mo? Anong pangarap mo paglaki? Anong gusto mong maging paglaki? May pangarap ka? Ha? May pangarap ka? Anong gusto mo paglaki mo? Anong gusto mong trabaho? Ba't po di siya nagsalita? Di niya masyado naiintindihan o ano?
Naiintindihan naman niya, kaya lang ay para bagang siya ay
Kailan po siya huminto ng pag-aaral? Grade ano?
nung ano,
Grade ano ka? Nakaabot ka ng anong grade? Hanggang grade ano ka nag-aral?
Three po.
Grade three? Nakapag-grade three ka? Ah, marunong ka nang magbasa?
Grade,
Magsulat? Marunong ka na?
opo.
Ah.
Grade three kaya na siya may sakit. Pinilit ko lamang yan.
Tapos di na siya nakapag-aral.
Pinilit ko lang niya mag-aral.
Tapos dito kayo nakatira simula nung ano na, tatlong taon na kayo dito nakatira.
Mhm. Mhm.
Grabe ang anong sitwasyon dito.
Tatlong taon na din akong solo parent.
Lahat po pawid oh, mga kapambihira, ayan.
Pa. <chuckles>
Pawid rin ang bubong. Buti di ka dito nasusunog na eh. Ayan oh, yung lutuan ninyo, pawid rin ang dingding.
Hindi man. <chuckles> Ingatan lang. Kasi kinutkot na nga ng manok.
Delikado. Ibig sabihin pag nasunog kayo dito, talagang ubos ito lahat.
Sunog. Ubos. <chuckles> Ingatan lang. Pag ako naman ay wala, ay naya naman yung mga, eh, yung anak ko niyan, oh.
Delikado. May nag-aasikaso naman. Ah, ito anak mo si ate.
Oh, ayan, anak ko yan. Diyan ko yan inihahabilin. Hmm.
Pero hindi, pero sa ano po, di man po siya nagugutoman sa pagkain na, oh,
Hindi naman, kaya lang natiis siya sa pang-ulam. Kasi kung, kasi kung ano minsan, maulam siya ng gatas.
kung anong ulam ninyo, gatas.
Kung wala akong pambili.
Anong paborito niyong ulam? Patingin daw ng ano mo? Patingin.
Doy, ano ko yung tiyan mo daw, anak ko.
Ay, grabe.
Pati ari, pati yung bayag niya.
Marami ng tubig. Naglabas na ano rin, malaki na rin.
Malaki. Gaganto na nga.
Anong plano mo dyan, nanay? Anong plano mo?
Plano ko mapagamot.
Mapagamot?
Hmm, yun lang naman ang kuwan ko.
Anong, anong ginagawa mong ibang ano paraan?
Ay, ginawa ko na lahat eh.
Ginawa mo na lahat? Wala, wala.
Wala naman akong makakayanan dahil wala akong asawa.
Wala ka rin. Wala ka pang ibang nalapitan na ano?
Ay, wala. Diyan lang sa barangay, sa D S W D ng Paracalin.
Ah, kaya nakarating doon sa D S W D. Ang nagsadya ka na D S W D ay?
Hmm. Hmm, nanghingi ako ng tulong.
Ah. Ano po ang kailangan talaga niya?
Ay,
C T scan lang?
na-C T scan na siya.
Tapos,
Ang kailangan lang niya ay madala sa Naga, sa B M C, sa espesyalista.
sa Naga? Gusto niyo, pag nadala doon, anong kailangan?
Eh, dalhin daw po sa espesyalista, sabi ng doktor.
Kasi parang feeling ko, ano yan, malilibre yan doon kasi marami naman pong charity sa gobyerno baga.
Di ko ngayon alam. Wala akong alam.
Hindi mo alam yun. Ano ba, mag-apply ka sa Malasakit? Kasi government, ano baga po yun?
Kaya nga, ay wala naman akong alam dun.
Wala kang alam. Paano yan?
Wala akong alam sa Naga.
Hindi, pag naihatid ko kayo doon.
Ay, meron akong ano, meron akong kapatid na tutulong.
Hindi, ibig ko sabihin, pag naihatid ko kayo doon, Pwede, pwede na, pwede nang ano.
Sa Naga. Meron akong kapatid na tutulong sa akin, yung siya may alam sa B M C.
Kung paano yung maglakad ng mga papeles.
Kung paano ang paglakad dun, oo, meron akong kapatid, nasa Masalong.
Ah, kasi marami pang programa ang gobyerno ngayon na ano, may mga libre naman po sa medical.
Mm.
Lalo na pag indigent talaga, saka ito.
Mm.
Kasi kung shoulder naman talaga natin sa private ay daan-daan libo yan, nanay.
Ay, talaga yan, talagang hindi ay ay gustong-gusto ko pa, Diyos ko po.
Kaya, pero gusto mo pang madala sa ospital?
Sabi nga sa amin ng doktor, tinapat na yung anak ko, anytime mawawala daw ang apo ko.
Gustong gusto mo. Oh. Anytime? Di paano yun? Dadalhin ba natin sa ospital o ano? Gusto mo pang madala sa ospital?
Gusto ko madala, malay mo naman pag Diyosan.
Oo.
Hmm. Sabi ko nga ni, gumaling ka lang anak ko, isisimba kita sa Capalonga. Pag ako nagkapera, isisimba kita.
Sisimba mo? Papanata mo? Mm.
Gumaling lang. Yan ang panata ko nung nasa ospital pa yan. Pag ako nagkapera, ang kaso,
Mm. Malayo ang ano nyo na ano, ang hirap.
layo talaga sa amin.
Ang hirap ng ano nyo dito, kabihas.
Layo talaga kami.
Grabe.
Malayo talaga kami sa kabihasnan.
Ayan.
Aking manok.
Ayan na uh, mga kapambira, ito pong lugar nila ay ano, uh, basod lang pala po kung tawagin. Kasi ito po ay mangrove area. Opo, nasa timberland sila, dito po sila namumuhay. Na ang kab- kabuhayan po nila ay pagpapawid. Opo mga kapambira. At ayan, kung makikita po ninyo, ito po yung kanilang kapaligiran o mga bakawan po yan. Tapos ito po yung labas ng bahay nila, puro pawid. Grabe. Grabe po mga kapambira ang sitwasyon. Pero uh, okay lang po sana kung ganito yung sitwasyon. Wag lang talaga pong may karamdaman na malala. At mas nakakaawa po talaga pag nasa ganito ka na nga pong kalagayan tapos meron ka pang karamdaman. Kaya si, si Kent po, nung makita ko yung picture na sinend sa atin ay napilitan talaga po tayo maghanapin siya. Opo, ang dala-dala lang po natin kanina is yung picture, pero buti po natukoy natin siya at natagpuan natin sila dito. At ngayon po ay, yun nga po, tulad po ng sabi ko sa inyo, meron po tayong natanggap na kunting ano, grasya at gusto kong iabot po yun sa kanila at sila po yung magbenepisyo. At, at salamat din po dun sa mga supporter natin na nagsasabi na ano, gusto nila makita yung bata at pag nakita nila na kailangan ng tulong ay willing po silang tumulong po mga kapambira. So ayan, samahan niyo po ako, iabot ko lang po kay nanay yung bigay po ni Tita Norma ng Greece. Opo. Uh, alam ko po na makakatulong po ito kahit po pambili lang po ng vitamins ng bata or gamot, opo, or pambili ng makakain nila niya, opo. Pasok po ulit tayo sa bahay nila. Grabe. Solo parent na rin po pala pati si nanay.
Ito yung mga reseta niya.
Ano po yan, nay?
Mga reseta niya.
Galing po yan sa provincial?
Oo, sa provincial.
Hmm.
Mm. Pina-xerox ko nga.
Nay, pag nadala yan sa, sa Naga, maasikaso mo yan doon? Maano mo, ma, maipipila mo yan doon sa mga dapat pilahan? Si Kent.
Nanay.
Dapat, kasi siya ay ano ay.
Ha?
Oo, maiipila ko siya, pipilitin ko.
May iipila mo yan.
Kaya lang dapat dalawa kami kasi siya para si Ara.
Pipilitin mo.
Halimbawa, kumain siya.
Ah. May, siya.
Maya-maya, si C R din niya yun.
Ah, ganun.
Kaya kailangan dalawa kami.
Kent, ano? Gusto mong dalhin ka namin sa ospital? Ha? Gusto mo pa? Dalhin ka namin sa ospital? O ba't natingin siya sa'yo? Nag ayaw na niya.
Ayaw na niya halos patusok.
Ayaw mo na? Ayaw mo na dalhin sa ospital? Pero nainom ka ng gamot. Gusto mo mag-inom ng gamot.
Check up lang anak ko.
Ayaw niya rin niya? Ano, ano po siya? Nat- natatakot na siya?
Check up lang, check up lang. Paano kasi? Maga niya, maga.
Ah, natatakot na siya.
Mm. Kuha ng dugo.
Di nasagot si Kent.
Sinalinan nga ng dugo, tatlong bag.
Tatlong bag.
Tatlong bag na dugo. Ayaw na niya kasi magpatusok.
Ano, Kent? Dadalhin ka namin sa ospital o hindi na?
Check up lang daw.
Ayaw mo?
Check up lang anak ko, pa-check up.
Check up.
Hindi ka naman natutusukan.
Pero yung ganyan po kasi, bata pa naman yan, kaya magde-decide yan kasi kayo ang magulang.
Sabi nga doon sa doktor sa akin, sabi nga ng doktor, kung kung ano daw, kung ano ipate, ano ba yung therapy ba yun?
Oo. Kung therapy?
Therapy. Eh, hindi daw kakayanin na sa sitwasyon ng bata.
Anong therapy?
Ay, chemotherapy.
Ah, chemo.
Mm-mm. Kasi sabi nung isang doktor sa akin, meron daw cancer sa atay. Severe anemia pa. Anemia severe. Ay, ano tayo?
Ay, ganun?
Di ko na nga malaman kaya ma...
Ang akala ko talaga sa kanya, babae.
Di ko pinapuputulan kasi nga, pumayat siya, ang pangit pag pinutulan.
Ah, pag pinutulan.
Pangit.
Pambihira yan. Oh, nanay oh, galing ito kay ano, kay kay Tita Norma. May nagbigay yan sa akin, hindi talaga yan para sa bata, pero sabi ko diyan na lang namin ibigay kasi nakita kong yan ang kailangan ng tulong. Ano lang yan? two five, two seven, two seven lang yan. Yan yung dumating sa ating grasya.
Salamat.
Tapos, ah, uh, abangan natin kung madadala natin si ano si Ken sa ospital.
Sana nga, talagang gusto.
Kung gusto niyo pa talaga, gusto niyo.
Ay, talagang gustong gusto ko pang madala yan.
Wala lang kayong kapasidad.
Wala lang kami talagang, wala lang akong kakayanan.
Meron man akong sasakyan, pwede natin yung madala doon.
Wala lang akong kakayanan talagang dalhin yan.
Kailangan lang natin ay panggasolina, tapos siyempre yung initial na magagastos niya.
Mm.
Oo. Kasi sa gobyerno naman kasi na, pwede kang pumila doon.
Talagang, mm.
Maipipila nyo naman yan kasi indigent naman kayo eh.
Mm.
Ang kailangan lang, madala kayo doon sa ano.
Mm. At para ma-check up. Yun din ang sabi sa akin sa probinsya.
Oo. Saka susuportahan ka rin ng barangay niyan. Eh, basta pag nadala yan doon, pag nadala yan doon si Kent, uh, magagawa nyo na ng paraan. Ano ba, kung may maitutulong ko sa inyo, iservisan ko kayo doon, tapos dalhin ko kayo doon. Magagawa nyo na ng paraan doon. Kasi maipipila nyo na yun doon sa ano eh, sa mga dapat pilahan.
Ma,
Payag kayo ng ganun.
mm, maiipila ko siya doon sa pila.
Maipipila nyo na yan.
Kasi, gaya naman ang ginawa ko sa kanya sa probinsya.
Sa provincial.
Mm.
Malaki rin ang nagastos nyo.
Mm. Diyos ko, ang bill nga namin ay fifty-one Thousand.
Paano nyo nab- napila nyo lang din sa malasakit?
Malasakit.
O di ba nailibre nyo?
P C S O. Hindi pa nga, nayan pa nga, babalik pa ako ngayong seventeen.
Kasi,
Kasi fifty-one thousand daw ang bill namin. Ayun ang bill ko.
ay, ibig sabihin, hindi nyo pa nababayaran yun.
Hindi pa. Nakapap- nakaprenda lang dun yung national I D ko.
Ay, ganun?
Babalik ako ngayong seventeen.
Grabe.
Ayan yung bill ko. Ayun.
Ito, alin pa yun dyan ay?
Yung sa ibabaw.
Ito?
Ay, hindi yan, reseta yan.
Ay, grabe. Malaki na pala nagagastos. Paano yun ay? Hindi, hindi mo nakukuha yung I D mo pagkat ano.
Hmm, hanggat hindi nakakanyan. Kasi yung covered, simple, simple nung PhilHealth.
Hindi pala nakukovered lahat.
Kung hindi niya covered lahat. Kasi yung C T scan niya na yan, eh, nineteen thousand.
So, ibig sabihin ay malaki-laki magagastos dyan kung sakasakali.
Kaya nga.
Pag dinadala natin sa Naga.
Hmm.
Dapat ay medyo malaki-laki ang pondo natin bago natin dalahin.
Hmm. Dapat nga. Kasi nga, kung ako naman ay Diyos ko po. Yung ama naman, sobra na din, wala na din yung, wala na, na, oh, ay, naglapit na ako kay Mayor, tapos kay, sa Kapitolyo, naglapit na din ako sa D S W D, pinababalik ako, tatawagan na lang daw ako.
Wala na rin. Naglapit na kayo kay mayor, kay governor, naglapit na kayo. Oh. Oh. Hmm.
Wala pa rin ako nakukuha.
Wala pa din. Ayan oh. Ayan po si Kent oh. Kent, anong ano anong wish mo? Dali. May wish ka? Anong wish mo? Kasi may mga nanonood sa'yo mababait na uh, tita.
Sino na po?
Magsalita ka, Totoy.
Kent.
Sino na anak ko?
Magsalita ka, Totoy.
Nahihirapan siya huminga.
Ayaw. Ayaw po niya. Nahirapan siya maghinga.
Hmm, nahihirapan siya maghinga. Basta ganyan yan.
Kaya pala nakatutok.
Oo, kaya nakatapat.
Ayan po.
Hmm.
Grabe.
<laughs>
Nakapaglangoy na tiya.
Hindi nga, naka, hindi pa nga nakakaligo.
Ang bihira na. Ayaw po ni, ayaw po ni Kent ano, ayaw sa atin makipag-usap. Nahihirapan, nahihirapan siya magsalita.
Nahihirapan siyang huminga. Kaya yan.
Nahihirapan huminga.
Hmm.
Oo.
Basta't yan ay masama na ang pakiramdam, kaya ay nakatapat na yan dyan.
Ganyan na po siya.
Sabi ko nga ni, pag binawi na yung electric pan na yun ng pinsan ko, paano na?
Ay, hiram lang din yan. Electric pa na yan.
<laughs> Hiram namin yan kay Ate Edna. Doon sa pinsan ko. Hinabilin lang yan dito sa amin.
Hmm. Eh, yung kuryente nyo.
Ay, kuryente ito. Yung siya yung libre pa ilaw yan ng gobyerno.
Libre pa ilaw.
Kaya ako'y nagkaroon ng kuryente.
Oh. Kent, anong gusto mong regalo pagbalik ko?
Dapat pala.
Regalo na lang.
Ay, sabi na.
Oo. Sabi Totoy.
Anong gusto mong regalo pagbalik ko?
Kahit ano po.
Sabi na Totoy.
Pagkain, anong gusto mong pagkain? Jollibee, gusto mo? Ayaw mo?
Kaya, hindi daw makakita.
An ha? Hindi ka makakain. Anong gusto mo? Bike? Gusto mo bike?
Sige na, sabi. Sabi na anak ko. Sabi na.
Anong wish mo? Para ano?
Oo.
Sige na anak ko. Bibigyan ka anak niyan.
Dadalhan ka niyan, Totoy.
Maging para maging ano ka, masaya ka, masaya ka.
Dadalhan ka ng pagkain, laruan. Sabi na, Totoy.
Anong anong wish mo dali? Anong wish mo?
Sige na anak ko, sabi. At nahihirapan na.
Magsalita ka na, Totoy. Dali na.
Nahihirapan huminga.
Din ano?
Ano niya?
Kahit ano na lang po.
Ha? Kahit ano na lang?
Kahit ano na lang.
Kahit anong madala ko na lang? Mm. Basta wag pagkain at di ka rin makakain. Ha? Nagsis may cellphone ka? Nagsiselfone ka? Hindi. Di ka pa marunong mag-cellphone ano? T V.
Marunong na nga sa L P P.
Nanonood ka ng T V?
Anong gusto nito? <laughs>
Cellphone ang ano niyan.
Hmm.
Inanuhan niya nung cellphone ng ama.
Ini.
Ayun.
Ah.
Nasira naman siya to.
Sira na.
<laughs> Sira na.
Yeah. Ah.
Ay, di na tiyan nagana.
Gra ay hindi mag wala, ito na po ang higaan niya siya. Yan na po ang higaan niya talaga.
Siya po.
Kutsyon, wala. Ay meron.
Meron naman, kaya lang eh, siya lang ang nahiga dyan at hindi.
Ah, nabagsak siguro.
Kulambo.
Electric pan nga lang.
Electric pan lang.
Hmm. Yung kutsyon kasi dinubli ko na para siya lang.
Grabe oh, bagsak na rin yung ano niyo higaan, tagilid na.
Para siya lang. <laughs> Walang mag walang magagawa ay.
Palitan na din po ay. Ah,
<laughs> Hindi ko naman kayang gumawa.
Yeah.
Kaya hindi kami makagawa ng bahay.
Hmm, sige, sige na, ganito na lang ang gagawin natin ano. Ah, uh, yan kasi ano yan. Binigay lang yan sa akin, sinend lang kasi sa akin, hindi talaga yan para dyan. Pero ako nagpilit na bigay ko na lang yan dito.
Ah.
Tapos, yung mga supporter natin nagsasabi na gusto nila makita yung bata. Kaya, pag nakita po nila yan ay uh, sabi nila gusto nilang tumulong.
tulungan.
Pag talagang ano, ay ala, kitang-kita naman po mga kapambira na nangangailangan talaga ng tulong.
Pati, pati ari niyan, pati ari niyan talaga mga
Hindi siya tiya makaano na ng upo.
Pati ari.
Pati ari niyan.
Ganyan talagang upo niya.
Ganito na kalaki ari niyan eh.
Oh, Diyos.
Ano kaya magandang pera talaga ang kailangan na yan, ano?
Mm-hmm. Ay, pera talaga po sa ganyan pagpapagamot.
Pero kung pag kung dadalhin lang kayo sa ano Naga, kahit ako kayang-kaya ko na kayong dalhin sa Naga ngayon na ngayon din.
Eh, ang problema nga siyempre, ang pang-allowance
Ang problema yung allowance nyo pa rin
Ang
namin.
doon, ano?
Mm.
allowance, wala.
Mm.
Wala naman sa amin bibigay dahil yung ama talagang naibenta na nga nung ama niya yung motor.
Motor, oh.
Mm.
Wala na.
Magasto na gastos na namin, naubos na namin sa provincial.
Naubos na, may bayaran pa kayo.
Ayan pa nga, oh, hindi pa tapos.
fifty-one thousand.
Ah, wag nyo na munang isipin yung bayaran nyo na yan.
Ay siya nga, di ko muna talaga iniisip yan.
Oo.
Gawa ng, siyempre bago ko naman ibibigay muna sa kanila, eh, ibibili
Yung buhay muna ng bata.
Oh.
Siyempre, ang bata, baga, ang buhay,
ko muna ng gamot ni Tutoy.
Oh.
Saka yung pagkain namin.
di mo, pa, di mo alam kung hanggang saan talaga.
Ang problema lang niya ni Mama, pag sabihin,
Nakakakain ka ng ano, prutas? Nakakain ka pa ng mga prutas? Anong gusto mong prutas? Apple, saging, nakain ka ng ganun? Nakain ka? Ano lang? Bayabas. <laughs> Ano?
<laughs> Ano sabihin mo?
Mabuto naman yun, sir.
Anong gusto mo?
Grabe ka man.
Grapes. Grapes. Naka ay, gusto mo yung grapes?
Oo, binabaltan niya.
Gusto po niya malalambot lang ano?
Grapes, mangga, yan ang mga gusto niya.
Ay, malalambot lang.
Malalambot.
Ano nga siya, wala siyang ipin.
Ah, wala na rin siyang... Yung panunaw niya, mab, ano din, mahina na rin ang panunaw niya.
Mahina na siguro.
oo, may problema na rin siya sa panunaw niya.
Mahina na din ano.
Ang bihira yan.
Lahat na nga ng sakit yata ay kinuha na.
Lahat na nga hinakot na niyang apo kong yan.
Dagpon-dagpo na ano, Diyos ko.
Grabe.
Pero ano naman, nag, ano naman, ay pina-check up naman yan dati.
Sulo ko pa man din niya na apong lalaki.
O sige na, ganito na lang. Ah, babalik na lang ako, Nay, ha. Pag ano, pag meron tayong dadalhin dito, babalik ako tapos kung anong magiging plano, pag-uusapan na lang namin nung kung sino yung gustong tumulong dito. Mababalita mo yun, Nay. Opo. Pero sa, sa ano natin, ngayon talaga, Nay, yan lang ang dala-dala ko. Yan lang, yan lang ang dala-dala ko.
Oh.
Pero alam ko makakatulong na po yan sa ano, sa bilawan ng mga gamot, Nay. Oh, ikaw na magbili. Di na.
Bibilan ko siya nito. Ito ang kulang niya.
Buti pala, buti pala talaga na hindi ako nagbili ng grocery.
Ah.
Mahirap pala magbitbit dito ng grocery.
Tapos ito ang
Ay, malayo, sir.
tapos ito yung vitamins niya.
Hindi, ma grabe ang hirap diyan sa kalsada. Papasok dito.
Hirap siya.
Ah.
Mahirap talaga dyan.
Hirap.
<laughs>
Mahirap.
Mahirapan ka talaga. Dapat
Nakamotor ka lang,
Ito na.
pang ano niya.
sir.
Oo, nakamotor po.
Ito siya.
Maba,
Hmm.
Ayan po ang sitwasyon, oh, grabe.
mabaa kami ng papaya.
<laughs> Lipad namin.
Mag-ingat kayo na dito kasi pag nagkaroon dito ng kunting ano, sunog, ayan oh. Ito po yung lutuan nila, oh, pawid ang ano, dingding. Ang lutuan, oh, pawid lahat.
Sakit tutoy.
Kahoy ang gatong.
Kung kahoy ang gatong, kunting agi po lang yan.
Hmm.
Ang bihira yan.
Ba, matigas ang tiyan ko.
Mm. Saka nga sila dyan. Bakit sila dyan?
Brother Jose, patingin daw, mahal. Hmm, Diyos ko po, bakit baga? Sikmura talaga tiya pala. Kuntyan dito sa bandang ito ay na ito oh.
Masakit na ang tiyan yan.
Takot naman ako ipa-albularyo yan.
Mas, ay, di nyo rin po pinapalwala.
Pinaalbularyo ko na yan. Sawa na yan sa albularyo. Kaya lang ay takot ako ngayong panahon.
Ah, sawa na.
Gawa ng palaki ang tiyan.
Ah, mahirap.
Baka ma...
Biglang laki ng tiyan niya tiya. Ay, Diyos ko po.
samaan.
Bakit ganyan pala ito?
Ayan po mga kapambihira, ah, ano, ah,
Yan ang, siya ng kaakibayag yan.
grabe po yung kalagayan nila mga kapambihira. Nasa gantong sitwasyon na po is dumadanas pa ng kar- napakatinding karamdaman yung bata. At nakita niyo naman po yung ano, yung sitwasyon. Ah, sana po ay ano, matulungan po natin. Opo, at P M niyo na lang po ako sa mga gusto pong tumulong doon sa bata. Opo, message niyo po ako kung ano po yung ano gagawin natin mga kapambihira. At alam ko naman po na nag-aantay lang po kayo na makita yung bata at nag-usap na nga po tayo. Ayan, ito po yung kanilang ano, munting tahanan. Grabe. Si Nanay, ano nga po pangalan mo? Si Nanay Evangeline, ito po yung apo ni uh, lola ni ano, ni Kent.
Evangeline.
Nay, ano, uh, ano mong gusto mong sabihin do sa nagbigay nito nitong ano?
Ang gusto ko lang po sana ay maipad, ah, maipagamot ko si Tutoy sa B M C, madala sa espesyalista.
Oh. Yung B M C sa Naga yun, sa Naga.
Uh, Naga po, sa Naga yun.
Oo.
Sana naman po madala natin si Tutoy sa ano, B M C kasi gusto ko pa naman pong humaba ang buhay ng apo ko para makasama ko pa siya.
Oo. Oh. Pero sa part mo, ginawa mo na talaga yung part mo, nadala mo siya sa probinsya.
Ginawa ko na po lahat.
Pero nire-recommend sa'yo na dalhin do sa B M C.
Inalbularyo ko na lahat. Yan po ang sabi sa akin sa provincial.
Mm.
Salamat po sa nagbigay po ito. Hindi ko po alam ang pangalan ko sino. <laughs> Salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po maraming tumulong sa aking apo na si Ken. At para makainom siya ng maayos na gamot.
Mm.
Yun lang po.
Kasi di pa po kayo nawawalan ng pag-asa sa kanya.
Ay, hindi po ako nawawala ng pag-asa na gumaling ang apo ko.
Mm. So,
Malaki pa po ang pag-asa ko na gusto kong gumaling ang aking apo.
mm. Ayun si Kent oh. Kent, paano Kent? Mapunta na ako. Mauwi na ako. Bye-bye ka.
Babay na anak ko, babay na, babay na. Babay po.
Mm.
Magkain ka ng maayos ha. Magkain ka ng maayos tapos huwag kang magpainit. Mainit ngayon masyado.
Ay, oo.
Pag natutulog po siya, ganyan ang tayo niya. Ayaw niya ng mababa.
Saka pati yung kutson niya gusto niya yung mataas na.
Gusto niya mata... Kasi ganyan po talaga yan. Kasi mahihirapan siya huminga.
Gusto niya pati malambot.
Puno na ang ano niyan eh.
Gusto niya yung malambot.
Matubig na po.
Puno na ang ano niyan, tiyan niyan.
Kaya nga gusto ko madala na sa espesyalista yan.
Gra grabe. Siguro na isa dapat talaga as soon as possible ano, maka ano tayo ano.
Oo, totoo yan.
Sa lalong madaling panahon ano kasi
Mm, kasi habang tumatagal siya, nahihingal siya ng nahingal.
lalong luma. Hindi na pwede pagpa ano niya patagal-tagalin ano.
Kaya na kaya nang gayaan siya, hinga siya ng hinga ng malalim.
Ano nanay ano.
Tapos nasikip ang dibdib niya, tapos nasabi pa siya na, "Lola, nahihirapan akong huminga."
Ah, sige, samahan na rin na natin ng kun ng kunting dasal na. Ay hindi pala kunti, marami talaga.
Maraming maraming dasal po, ayan ang kailangan talaga ng apo ko.
Maraming dasal ang kailangan na natin diyan. Mm. Sige, paano na, mapunta na po ako.
Yun po, sige, salamat po.
Mm. Mm.
May pag-asa ng mga ano, nalakad.
Ayan. Uh, ayan mga kapambira, uh, tulungan niyo po kami pa ipagdasal din si Kent na ano maka-recover. Tapos sana po ay makapag-provide tayo ng pangangailangan nila para madala po sa espesyalista sa Naga. Opo, yung yung sasakyan natin, pwede naman natin gamitin yun, saka gasolina lang, gasolinahan na lang natin. Ang kailangan lang po talaga is yung panggastos doon kasi medyo mabigat-bigat din po yung ano natin doon. Magagastos. Alam niyo naman po ang medical dito sa sa atin. Napakahirap pong magkasakit. Sana po sa munting programa natin, sa munting channel natin ay maabot po natin si ano si Kent, matulungan po natin, maagapan po natin mga kapambira. At sa tingin ko po ay hindi na po ito pwedeng ipagpaliban pa o patagal-tagalin pa natin. As soon as possible po ay uh, emergency po itong gan ganitong kaso. So ayan mga kapambihira, at salamat po sa inyong panonood, salamat po sa inyong pagsuporta, sa inyong pagsuporta kay Brother Jose, sa hindi nag-skip ng ads. At pa-share po ng ating mga videos and pa-like at comment nyo po kung ano yung mga recommendation nyo na, na, kung ano yung mga recommendation nyo na dapat po natin gawin mga kapambihira. So, salamat po mga kapambihira at see you on my next vlog. Bye bye, bye bye.